Mga idol, at nandito tayo ngayon sa ating second branch, ano. Ito yung ating na-open nung Sunday. And ngayon ito yung tinatawag natin na patay na oras, no, dahil ang oras ngayon ay 2 PM, no. So mula 1 PM hanggang 4 PM ay si Commander umuwi yan sa bahay, no. And yung anak ko na isa ang nagbabantay dito. So meron tayong paninda, konti lang. Baka may bumili na eh. So naka-ready rin yan. And nandito tayo ngayon para i-update sa inyo yung ating second branch, no. Ayan. So kung nakikita nyo, dito tayo ngayon sa loob. And maganda din mag-vlog kapag ganitong oras dahil nga tahimik din, no. Wala masyadong dumadaan na tao. Wala rin masyado bumibili. And the same time, wala rin masyadong dumadaan na sasakyan. So ito yung ating tapat ng ating pwesto. Ayan. So ito yung ating area na bago. Ito yung bagong area natin. Ayan. So ang iba, dalawa na lang ang hindi nakapag-open. Ito mag-open na yata ito mamaya, bigasan. Ayan. So may mga bigas na nga. Yung isa saging doon. So meron tayong paninda dito na sisig and yung chop, no, na chicken. So papakita ko sa inyo dito, meron tayong itlog. Ayan. Tapos may electric fan tayo dyan. <laughs> So ngayon dito sa loob, makikita niyo mga idol, ito na yung ating estante, no, na kung saan doon galing sa ating tindahan dati na hindi na siya ginagamit dahil kukunti lang din ang ating paninda doon sa ating sari-sari store. Yung ibang estante ay nilipat natin dito, no. Yung ating chiller doon sa ating tindahan ay nilagay na rin natin dito. Ayan. So update ko sa inyo yung ating ito pa lang yung nailalagay natin dito, no. Kulang pa ito. So tuloy-tuloy natin itong dinadagdagan kung ano pa yung mga kulang. Dahil nga siyempre busy rin tayo and siyempre araw-araw doon tayo sa kabilang pwesto. So umaga lang tayo nandito. So pagkatapos ko maghatid kay Commander, karoon tayo ng time ngayong hapon, no, na mag-pag-update sa inyo, makapag-vlog sa itong ating second branch. So ito yung ating mga paninda, ayan, hanggang sa baba, no. So okay na siya. Kulang pa ito ng mga mismo na Royal Coke at saka Mountain Dew. And siyempre may mga tubig na tayo, alak, meron na rin kaunti-unti. So ngayon nag-install tayo dito at yung aking pamangkin, nag-install tayo ng saksakan dito. Ayan. So kung nakikita nyo kasi isa lang yung saksakan dyan. So meron tayo munang extension, pansamantala wala pa tayong extension ay saksakan dito. So maglalagay tayo ng saksakan dito. Tapos lahat yan ay wala na tayong mga nakasaksak na ganon. So pag pinatay yung ilaw, meron na tayong switch. Ayan.
Para at least ay isahan na lang, wala nang problema. Kung nakita niyo sa aking previous vlog mga idol ay napakaganda yung kapag gabi dito, no? Dahil nga meron tayong na-install na Fiesta Lights. Ayan, so ito yung ginagawa ng aking pamangkin ngayon. Yo, tatapusin niya na ito siguro ngayon dahil nga may pasok din siya. Tapos ito yung ating mga paninda, no? Hindi tayo tawag dito, gaya doon sa iba na puro sari-sari store tindahan. So ating binago natin, may mga pansit lang tayo, pansit-pansit, ganyan. So sigarilyo pa din. Ayan, mantika. Pasensya na kayo mga idol, medyo madilim dito. May araw, hindi ako magbubukas ng ilaw. So ito, Max Glow, mga pansit. Ayan. Ito rin, meron tayong mga malalaking pansit din. Ayan. Ayan sa baba. So hindi pa ito nakaayos ng maganda pa dahil nga ini-improve pa natin, no? And siyempre busy din tayo. Ito mga plastic. Ayan. So dito mga mantika. Ayan. And meron pa tayong additional na Max Glow. Ayan. So hindi natin alam kung saan Commander ilalagay yan. Pati dito may alak na rin tayong mga gin. So Emperador, Alfonso, pag unti-unti lang, no? Para makompleto lang siya muna. Tapos marami pa tayong idadagdag mga idol, i-update natin yan sa inyo. Tuloy-tuloy tayong mag-update para to inspired at motivate sa ating second branch pa lang natin, no, mga idol, dahil nga unti-unti natin na pinapalakas kagabi. Sabi ni Commander ay nag-blockbuster daw dito kasi nung Sunday ng opening tayo, hindi ganun kadaming tao, pero kahit papaano mabenta naman. Pero kagabi daw ay grabe daw ang tao dito, pila-pila. So hopefully ay tuloy-tuloy tayo kasi nga ito yung ating para ma-attract yung ating mga customers, no? And siyempre kung nakita nyo, napakaliwalas, malinis, bagong pintura bago tayo lumipat dito. And yun talaga ang aking gusto eh. Kahit nga doon sa kabilang pwesto, yung aking first branch na kung saan nandun ako naka-duty araw-araw, ay yun talaga yung aking laging ginagawa, no? Dapat yung bagong pintura, maliwalas, malinis. Kahit na hindi ganun kaganda yung ating pwesto, pero at least ay malinis tayo, lalo na tayo nagtitinda and tayo yung nandoon lagi araw-araw, din yung pwesto malinis, yung area, yun palagi kapag may tao ako, yun ang bilin ko palagi na kailangan malinis, no? And nakikita nyo dito, wala pa tayong niluluto, yan. So dahil may luto pa naman, kumbaga hanggang alas 4. Pagdating ng alas 4 dito, ay pupunta na dito si Commander, no, sa pwesto niya kasi nagpapahinga siya ngayong araw, ngayong tanghali. No, pagdating <laughs> wait lang kay wait lang mag blah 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 <laughs> mag-vlog si Papa mamaya na. And Kung nakita nyo ay ako lang muna dito, no? Eh, sabi ko nga pupunta muna ako doon para mag-vlog para at least ay
Papa!
So ayun, ay pahinga muna siya and yung anak ko ang nagbabantay ayun sa tricycle natin doon. <laughs> Nagpapahinga doon kasi sabi ko lumayo muna dahil nga ay magba-vlog ako, makulit kasi yung mga yan. So mamaya mag-iingay, mahirap <laughs> kasi pag mag-vlog, lalo na doon sa kabilang pwesto sa first branch ay napakaingay ng sasakyan, gilid tayo ng kalsada. So hindi tayo makachamba ng oras talaga, no? Kasi nga pagdating natin doon ay 4 PM na, tuloy-tuloy na yon hanggang alas 9, alas 10, alas 8 ay tuloy-tuloy ang bintahan natin. So hindi na tayo makapag-vlog, no? Lalo na nagpapa-music ako doon, unlimited ang music doon mga idol, walang tigil ang music doon <laughs> sa ating first branch. <coughs> So ito lang ang ating update, no, dito sa ating second branch ngayon, no? Nag-install tayo ng mga ilaw, pinagawa na natin, pinagawa na ngayon, and yung ating mga paninda. Ayan. Share ko rin sa inyo, ayan. So yan na muna. And i-update pa natin kayo ulit, no, kapag na kumpleto na natin, kasi nag-iisip pa kami kung ano yung mga kailangan ng tao dito kasi ito yung una natin nagtinda dito na dati cart lang kasi yan, manok lang tinitinda natin. So ngayon kasi nagdagdag tayo ng ibang paninda. So mag-iisip pa tayo and kung ano yung mga hinahanap, yun yung ating i-additional dito. So hindi natin muna titingnan, hindi natin muna ilalagay kung ano yung mga ilalagay muna natin, no? Unti-unti lang kasi nga tinitingnan natin kung ano talaga ang kailangan ng mga customers, yung mga hinahanap nila dito. Kapag bumili sila kasi ng chicken dito sa atin, so naghahanap sila ng mabibili na. So yun ang ating bibilhin, yun ang ating paninda para hindi na sila lumayo. So yun lang ang ating update dito sa ating pwesto. Mangdocs Fried Chicken first branch, ay second branch. Sarap na binabalik-balikan. And tawag dito, kahapon ay Monday, ngayon ay Tuesday na ba ngayon? So pangatlong araw na natin, Sunday to nag-open, tapos kahapon nag-blockbuster tayo dito. Sabi nga ni Commander, grabe ang pila. And ngayon na naman sana ay tuloy-tuloy na yun. So yun lang. Sabi ko nga sa kanya, sana mag ano ka man lang, <laughs> mag video ka man lang sana. Para at least sabi ko makapag-video at makita yung medyo maraming bumibili para at least maraming tayo ma-motivate at ma-inspired sa maliit nating negosyo, munting tindahan, no? Kaya kahit pa paano makapa-inspire tayo sa iba na kailangan natin magsikap at magtiyaga sa ating negosyo. Yun lang at maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.